Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig kayo.
Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may pagsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo.
Dito na tayo sa Luneta Park. Dito sa Rizal Park. Dito tayo magsisimulang makisama sa rally na ginaganap ngayong September twenty-one. Dami ng tao dito.
Hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan.
So ito mga kababayan, nakapasok na tayo ng Rizal Park. Nasa onse ng umaga, naririnig ko ngayon dito sa part na to yung mga rapper, mga hip-hop. Makita yun sa part na to, may mga madre tayong walang kukurap sa kurap. May mga namamasyal pa rin dito na foreigner. Pag ganun, pag ganun. Basta nga muna ako.
Pero ito po, pagpag ng mga proyekto at itong masamang pagkukutan ay magulang. Ano po ang magulang nito?
Tama!
Dito sa part na to medyo maluwag kasi ito yung likod ng stage na pinaggaganapan ng rally dito sa Rizal Park. Kaya maluwag sa part na to.
Ako dahil nasa gobyerno, ano?
Buti pa siya, chill lang dito. Ay kabayo.
Magnanakaw! Magnanakaw! Magnanakaw!
Ayan. Ang daming mga tao sa harapan natin. Sumisigaw din. Hindi tayo pasisiil. Labanan ng korupsyon. Hindi natin to ginagawa para lang sa pangkasalukuyan. Ginagawa natin to para sa hinaharap, sa kinabukasan ng mga kabataan at ng mga magiging apo at apo ng mga anak natin. Lahat ng to para sa kinabukasan, di lang to para sa pangkasalukuyan. Dapat lagi natin ginagawa ito, ipaglaban ng tama, labanan ng korupsyon, dapat matagal na. Pero at least ngayon, mas marami ng mga Pilipino ang handang luma- lumaban, tumindig para sa ganitong mga kaganapan. So dun sa banda dun, papuntang Mendiola, wala na rin makadaan kasi nga daw may nantitirgas. Di ko alam kung yung mga pulis or mga kabataan, pero malamang mga pulis na yung nantitirgas doon kasi nagkarayot. Pero Kakatakbuhan ngayon dito, maraming tumatakbo mga kabataan. Tayo tayo sa gilid guys. Safety first tayo, safety first. Safety first tayo, dito ba tayo sa gilid? Madaming tumatakbo mga kabataan ngayon dito. Hindi natin alam kung ano nangyayari. Corruption! Woo! Woo! Laban! Laban! Woo! Corruption!
Toto'y bilisan mo, bilisan mo ang takbo. Ilag ang mga bombang nakatutok sa ulo mo. Toto'y tumalon ka, tumaba kung kailangan, at baka tamaan pa ng mga bala. Lumigaw ka.
Grabe yun, sobrang intense. Dalawang kabataan yung kinuha ng mga pulis, dinampot nila.
Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi.
And halos mabugbog.
Kapag kamalangkat humandusay dyan sa tabi.
Grabe. Mga kababayan, kung dito pa lang sa rally laban sa korupsyon, hindi tayo magkaisa, ano pa tayong aahon dito sa bayan natin?
Kaguluhan.
Kailangan kahit magkakaiba tayo ng pinanggalingang grupo, ipaglaban natin laban sa korupsyon, hindi laban sa kapwa natin. Paano tayo makakaala? Ahon dyan kung tayo-tayo naglalaban-laban dito? Susunog dito sa gitna, mga kabataan. Dito yung mga grupo ng mga nakablock.
Mga pulis, bantay na magnanakaw!
Kung magulo kanina, parang mas gumulo pa ngayon. Lalo pang dumami yung sinisira at ginugulo ng mga mga nagrarally dito ng mga kabataan.
Ito, pupuntahan natin ngayon guys yung mga kabataan dito na nagsusunog ng kung ano-ano at naninira. Ayan o. Ooh. Maraming tao dito, marami dito tao ngayon. Buti hindi sila nagsisira at nagba... Buti naman di rin naman sila nasusunog dito ng mga flag ng Pilipinas. All caps. Ayun guys, natapos na nila magsulat sa pader. Naririnig nyo ano sinisigaw nila ngayon. Bossing! Tira nila yung ano. Gagi, nagkakagulo na talaga dito.
Dami ako dyan.
Mga bossing, laban pa sa korupsyon niyo. Masyado na magulo dito sa kinaroroonan natin. Kung tatanungin nyo ako, ano bang mapapala ko sa pagpunta sa ganitong mga okasyon, rally, ano mapapala ko dito? Anong mapapala nyo dito? Anong mapapala mo dito? Wrong question. Madalas kasi lagi nating hinahanap yung kung ano yung makukuha natin, kung ano yung mapapala natin. Bakit di tayo magpalit ng kaisipan? Ano ba yung maiaambag ko? Ano ba yung maibibigay ko? Ano yung magagawa ko pag nandyan ako, pag pumunta ako dito? Dapat huwag mo isipin lagi kung ano yung makukuha mo. Isipin mo din kung ano yung maiaambag mo, kung ano yung maibibigay mo.
para sa bayan na to. Tsaka isa pa, pagkatapos itong rally na to, pagkatapos nitong mga rally na to laban sa korupsyon, laban sa mga magnanakaw sa gobyerno natin, matatapos na ba ang korupsyon? Yayaman na ba ang Pilipinas? Yayaman na ba tayo bukas? Natural, hindi. Mahabang laban to na hindi natin agad maipapanalo. Pero ang tanong, kung di natin sisimulan ngayon, kailan pa? Kung di ngayon, kailan pa? Kung di natin to gagawin ngayon, kailan pa? Kung di ka lalaban ngayon, kailan pa? Mahabang laban to, mahabang proseso to. Kaya kung sisimulan mo to, after pa ng ilang buwan, ilang taon, magtatagal lang lalo yung korupsyon, magtatagal lang lalo yung pamumuno, yung pangunguna, yung ng mga tao dyan, yung pagnanakaw ng mga tao dyan sa gobyerno natin. Unti-unti, maliit man, na makita natin yung resulta, o malaki, mahalaga may ginawa ka, mahalaga nagsimula ka, mahalaga nandito tayo, nakaisa tayo sa mga kababayan natin, nakapaglaban tayo para sa mga, para sa bayan natin. Yun ang mahalaga. Hindi kung ano yung makukuha natin, kundi ano yung maibibigay natin, maiaambag natin. Hindi kailangan malaki, kahit maliit lang yan. Dahil marami tayo, malaking bagay yan.
Na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig kayo.